1.5 million budget, no? Lupa at bahay. Sa bahay siguro ay nasa, siguro magagastos sa bahay, 1 million. Ang tanong, 1 million up and down, kaya ba, ano? Di natin alam, di natin sure kung kakayanin. Pero depende po yan sa magagawa. Depende po sa gagawa.
Kalingap Rab nauna nang magpasabi sa publiko na hindi 100% na matutupad o matutuloy ang two-story house na pabahay kay VNC. Bukod po sa nabanggit sa video clip ni Kalingap Rab ay mayroon pa silang ibang dahilan. Well, ito po ay malalaman natin mamaya. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, mangyari lamang na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po mga Kalingap. Kumusta po kayo? At sana po ay nasa maayos na kalagayan ng lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel Kalingap Vlogs Channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si VNC. At kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag maiyang mag-subscribe para lagi kang updated sa Team Kalingap. At sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At Kalingap Rab walang assurance para sa two-story house ni VNC. Ang iba pa niyang dahilan ay malalaman na natin ngayon. Well, actually po kasi mga Kalingap, dahil mataas ang expectation ng mga viewers at supporters ni VNC para sa kanyang pabahay ay nagkaroon ng kaunting pressure para kay Kalingap Rab kung kakayanin ba ng 1 million budget sa two-story house nila VNC. Well, malinaw naman na sinabi ni Kalingap Rab na depende sa gagawa. So sa makatuwid ay may paabiso na si Kalingap Rab na kung hindi man maging up and down ang kalabasan ng bahay nila VNC ay dahil kulang na ang kanilang budget. Ito po kasi mga Kalingap ang naging computation o kabuuan ng perang nalikom galing sa mga sponsor ni VNC.
Ito mga kalingap, babanggitin ko po lahat ng sponsor po ni Veancy, ano? Lahat po ng nagpadala about sa lupa para malinaw na rin po tayo at medyo nalito nga at nalito ang mga nalito lahat. Pati ako nalito na rin. Alright? So ito, malinaw ito na po. Malinaw na po dito lahat. Tita Pink Provido, nagbigay siya ng 150,000. Yung unang bigay, ano? Sunod, nagbigay na naman siya ng 150,000.
Ang baho ng sir, may semento.
Pangatlo, 100,000 ulit. Pang-apat, 100,000 ulit. So, ang naibigay lahat ni Tita Ping ay 500. Ang total po pala ng naibigay lahat ng sponsor ni Veancy, no? Yung mga bigating sponsor ni Veancy ay 950K.